Murina ka, marumi na, marumi, marumi naman yung short, yung shortpet.
Ere, oh.
Oh.
Ang bihira, oh, yun. Yung boss ko,
Ha?
Ibig sabihin
naka-tricycle na kanina. Ayan, nag, ayan, dito pa sa kotse sumakay. May kotse naman daw siya. Nangaangkin ng may kotse na may kotse, oh.
Eh, sino ba?
Oh, yan.
Kotse daw niya yan.
Ha?
Eh, sino?
Oh, ayan, oh. Naka-tricycle na kanina yan, eh, oh. Gusto magkotse pa, gusto naka-aircon.
Oh, anak ng puta.
Oh, ayan, oh. Ang bihira, oh. Ayos na.
Eh, sino kausap mo ba?
Eh, sarili ko.
Yung sarili mo.
<laughs>
<laughs> Di mo
Ha? Ayan na, sarili ko.
talaga akin.
May hindi mo masamang kausapin yung sarili pa minsan-minsan, ha?
Kakanam sa'yo.
Ha? O, tara, check up ka na, check up.
Let's go.
Ha?
Kanam na eh. Kayo nga may sabing yung magche-check up. Ako naman eh. Hindi, hindi eh.
Ha? Hindi, check up kita para yung gamot sa diwara mo may maintenance na rin.
Ay, yung, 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 yung budget, budget.
Ale, budget? Eh, kayang-kaya mo yan.
Ay, eh, eh, teka muna, taas mo, kukuha mo ng pera eh.
Ha? Saan ka kukuha?
Saan ka ang pera?
Eh, di sa bahay ko.
Sa bahay mo?
May pera ka ba?
<laughs>
Ay, kahit di ako binibigyan. <laughs> Kahit na hindi ako binibigyan, di ako kaya.
May pera.
O, utang nga muna yan.
O, tara na.
Ay, two five lang, two five.
May pera.
Tutupabin ko ulo. Tutupabin ko ulo.
<laughs>
May pera si Father.
Ah, tara na, tara na, tara na. Baka sinto kayo natin ka na.
Nice.